Iminumungkahi ni Senator Raffy Tulfo na panahon na para magkaroon ng national organization ang mga vloggers na siyang magre-regulate ng kanilang content upang makatulong sa pagsugpo sa paglaganap ng fake news sa bansa. Sa pagdinig ng Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Development sa Media Workers Welfare Act, sinabi nito na ang tradisyonal na media ay hindi nag-uulat ng maling impormasyon sa publiko dahil mayroon silang mga superior na nangangasiwa sa kanilang trabaho. Nais ni Tulfo na isulong na magkaroon ng organisasyon para sa mga vlogger na kahalintulad ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas upang itaguyod ang responsableng pag-uulat sa social media.
Na I don't know if this needs legislation na magkaroon po ng kapisanan ng mga vloggers sa Pilipinas or something to that effect na para magkakaroon ng policing doon to police their ranks na para maging responsable na sila, na they should be recognized by the government.